Murang gamot sa paso na pwede mong makuha sa bahay. Ang paso ay isa sa mga pangkaraniwang injury na madalas mangyari sa loob ng bahay, lalo na sa mga bata. Kaya't hindi nakapagtatakang marami ang naghahanap ng mabisang gamot para dito. Ang paso ay nagdudulot ng malalang pagkasira sa balat, na sanhi ng pagkamatay ng mga selula nito. Bagamat karamihan ng mga tao ay gumagaling mula sa paso ng walang seryosong komplikasyon, depende sa tindi ng pinsala, may mga pagkakataon na ang malalang kaso ng paso ay nangangailangan ng agarang atensyong medikal upang maiwasan ang mga komplikasyon o kamatayan. Ang mga bahagyang paso, o first-degree burns, ay tumutukoy sa mga pinsala na sumisira lamang sa pinakaitaas na bahagi ng balat, na karaniwang nagdudulot ng pamumula at pananakit. Sa kabutihang palad, may mga natural at madaling mahanap na gamot na maaaring gamitin upang mapabilis ang paggaling at maibsan ang sakit ng paso. Upang matulungan ka, narito ang anim na mabisang gamot na pwede mong gamitin sa loob ng bahay. Isa. Malamig na tubig. Ang malamig na tubig ang isa sa pinakamabisang unang lunas para sa paso. Agad na buhusan ang apektadong bahagi ng malamig na tubig upang pigilan ang pagkalat ng init at bawasan ang pinsala. Gawin ito sa loob ng ilang minuto hanggang humupa ang sakit. Dalawa. Cold compress. Bukod sa malamig na tubig, maaari ka ring gumamit ng cold compress upang maibsan ang sakit at pamamaga ng paso. Ilagay ang cold compress sa paso ng ilang ulit sa loob ng isang araw. Tandaan, huwag gumamit ng yelo direkta sa paso dahil maaari nitong hadlangan ang tamang daloy ng dugo, na posibleng magdulot ng karagdagang pinsala sa mga tissue. Tatlo. Hilaw na patatas. Ang hilaw na patatas ay may anti-irritating properties na nakakatulong na mabawasan ang sakit at ang posibilidad ng pamamaltos. Ang katas ng patatas ay epektibo sa pagpapagaling ng paso. Humiwa ng isang piraso ng hilaw na patatas at dahan-daang ipahid ito sa paso, siguraduhin ang katas ay direktang nakalapat sa nasunog na balat. Maaari ring kayurin ang patatas at ilagay ang katas nito sa paso sa loob ng labinlimang minuto. Mas mabuting gawin ito kaagad pagkatapos mong mapaso upang makuha ang pinakamagandang resulta. Apat. Suka. Ang suka ay kilala sa mga antiseptic at astringent properties nito, na mabisang gamot para sa paso at sa posibleng impeksyon na maaaring sumunod. Paghaluin ang puting suka o apple cider vinegar at tubig sa pantay na dami. Gamitin ang solusyong ito bilang panghugas sa paso. Pagkatapos, balutin ang paso ng malinis na tela na binabad sa suka. Palitan ang tela tuwing dalawang hanggang tatlong oras para sa patuloy na lunas.
lima. Katas ng sibuyas. Ang sibuyas ay naglalaman ng quercetin, isang sangkap na nakakatulong sa pagpapagaling ng paso at sa pagbawas ng posibilidad ng pagkakaroon ng paltos. Maghiwa ng sariwang sibuyas at ipahid ito direkta sa paso. Siguraduhin gumamit ng sariwang hiwa ng sibuyas dahil nawawala ang bisa ng mga sangkap nito pagkatapos ng ilang minuto. anim. Aloe Vera. Ang aloe vera ay kilala sa mga healing properties nito, lalo na sa pagpapagaling ng paso at pag-iwas sa impeksyon. Ang aloe vera gel ay may anti-inflammatory at moisturizing properties na tumutulong sa mabilis na paggaling ng balat. Pumutol ng sariwang dahon ng aloe vera at kunin ang gel mula sa loob. Direktang ipahid ang gel sa paso, at hayaan itong matuyo. Pwede mo itong ulitin ng ilang beses sa isang araw para sa mas mabilis na paggaling. Laging tandaan na para sa mas malalang kaso ng paso, mas mabuting kumonsulta agad sa doktor upang maiwasan ang seryosong komplikasyon. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.